Ayan mga kabarbers, nagre-ready na ng pagluluto. Ay, si Wild Hunter. Ito si The Hunter, oh. Nagbabalat ng ano, labong. Ito ang aming sponsor. Ito si Wild Pro Hunter, taga Prito. <laughs> Tilapia ang hinanting. <laughs> Eh, si The Hunter, oh. Bising busy, bising busy.
Sabi ko nga kung yung mga pag-hunting na yan ganyan, hindi pinagbabawal.
Ayan, nagluluto na po sila. Labong po yan, labong. Aming sponsor, galing Italy.
Talaga sa ganun. Pag walang bawal.
Ito nakaputi.
Basta hindi ko basta kung walang bawal.
Ah, sa content.
Eh, gawa lang ako dati nung, nung unang kwan, hindi man ako gaano pinagbabawalan eh. Yung unang sahod ko, eight thousand kaagad. Yung pangal, oh, yung sumunod, mahigit twenty.
Unang sahod.
Yung buwan yun. Yung pinakanghuli kong sahod, forty-seven mahigit.
Ano naman, ang dami na ng subscriber.
Oh, mahigit forty-seven thousand isang buwan.
Tapos ang dami nagiging views ninyo.
Ay, kin kinun kaagad ako, pinsyon ako ng mga diha.
Ah, ah, pinagbabawal nga.
Na, na-demonetize ako. Nagbawalan ko.
Yan mga ibang ka-hunter.
Yung lagi ko rin doon kwan eh.
Ang tatay gusto sumama at sasama daw sa inyo ng pang bababid mo.
Nasaan na kayo?
Nagkabit kami dito eh.
Ah, si Kasipag. Napapanood lang natin dati. Ayan, dito na.
May tangad kayo ngayon.
Hindi nyo inaabot sina... Aray, sina Kiwat.
Yun, makasama natin si The Hunter.
Hindi na, kadadating lang.
Ito pala yung lagi ko saan.
Lampas pa kami. Hindi, didiretso kayo dito mahabang...
Ah, nakalampas pa kayo? Si Amigos Luke yung kanan o baba.
Yung ano, mahabang
Ayan na po yung mga kapwa natin mga mangangate. Pagkalampas ng tulay ng uh, two hundred meters.
Video mo.
Simula sa tuloy mahaba.
Tulay na mahaba, two hundred meters.
Hindi kayo dad... Hindi kayo pupunta ka na parang Joseph.
Huwebes po pala kayo dito. Huwebes pa. Ito tayo gusto gusto sumama yun. Lagi yung nanonood ng
Hindi na nga, dumiretso na kayo.
Saan galing sa sa pa ka simula?
Saan, saan uli?
Oo.
Sayang huli yan.
Dapat pala tayo nagsabay-sabay na.
Ha?
Ah, wala kang dala.
Kaya nga.
Mataas na kahoy dito.
Ah, sa'yo, Card?
Dito na kaya nakakatayo sa malalayo.
Oo nga, sigurado.
Kami ang hindi nila ah.
Tama ba?
Ay, wala na sa amin eh.
Oo.
Hanggang point ka lang naman kami.
Taga amin na taga mataas ng mga kahoy eh.
Hanggang point ka lang.
Mga manggubat ang
Doon lang kami.
Tama.
Isang beses kami dumayo dito sa Quezon. Dito
Parapol eh, parapol.
Parapol. Si Kuya Ed, eh, meron din eh. Ang tagal Luminas.
Yan, si Inayay Arno.
Meron din daw bangkulong.
May pamangkin ako sa Agoncillo.
Ang swerte noon, ilan ang nakuha noon eh.
Ang swerte nga na no.
Sa Bilibin Wak.
Ilan ang napanalo na sa ano, sa rapol.
Ay may naantay daw kasama kaya mamaya-maya pa.
Sana'y makadali tayo.
Taga Tagalamot daw.
Sana'y makakuha tayo ng isa. Kahit
Hindi kaya pare. Sino
Idol, idol.
Eh, sa YouTube ko lang ito na ano. Ato Castellano. Rizal na Taytay?
Sa YouTube ko lang ito na.
Wala Tanay?
Oo nga, eh, doon ko lang din ako mapanood eh.
Tanay Rizal? Taga Tanay ka.
Kaya kaya sabi ni Jack, sabi ko, siya.
Bago ako dumating ng Tanay. Nung Webes pa kami rito, tinawagan ko siya. Sakay ng kuha sa Patagin.
Doon sa, doon sa may kukudulan.
Sa itaas ng dulo. Doon kami galing ng kapon eh.
Kahapon yung tanaw namin kayo.
Ay sinabi naman nung narito, nung nakaalis na kayo eh.
Kami naman po hindi na namin nagawa. Gawa ni may kasama namin may singgit. Hindi na rin naman nung kami naka...
Nakarating raw mamaya.
Napasarap na ng
Hinuli namin yung kahapon doon eh.
Patagay niyo, sabi ko.
Wala pa, mga tumawag sa akin. Yan ang tumawag sa akin eh. Napupunta na dito na pa namin. Mga Tagalog din tumawag sa akin.
Magpapakitang gilas. Nako, isa pang bato-bato. Tinigi, tinanggal ko na lahat ng bato-bato ko eh.
Yung gusto magkape, nandun ang kape, hindi na maano din ang lamesa.
Uy, mainit.
Baka may durian din eh, tayo hihingi.
Ah, dyan ang show. Dyan pala yung show.
Ito na nga lang alaga yan, ano eh.
Pinapanood ko lagi yan. Lagi nung anak ko, Papa. Kayang-kaya mo yun, bali wala pa yun sa'yo.
Fine, G L.
Kasi gusto hilig ko talaga, bata pa ako.
Gusto magkasawa?
Ha?
Gusto magkasawa na? Kailan mo yung kwenta sa niya?
Ah, baka laging tigas. May
Ay, yung tigas mo dito.
Bibigyan kita ng text mate, hindi lang marunong mag-reply.
Ba, tanggal ang kamay. Hindi dati lagi, lagi na
Oo.
Lagi na
Shout out din eh, talagang ano eh, alas dose na nananahi pa.
Nakita ko nga ho.
Ako rin lang naman tatama niya.
Hindi maka... Pare, ilang pangalan lalagay mo?
Ano, paano kaya? Sahipan mo sa magaling natin, tanggal yan. O, kape, kape tayo, kape. Uy, tayo, ano, ano, ano,
Ayun na, si De Leon Hunter, mga kabarber.
Ako. Yan ato. Nandiyan yung kakambal ko, yung
Kain na ho, mga kabarber. At mga the hunter. Ang daming hunter oh.
Yung parang pula, yung tingnan ko may kalso, tapos harap na yung mga
Dami.
Nadagdagan pa? Nadagdagan pa ang ano?
Ayan, mga parapol.
Kumain ka na noon? Tisa lang po yun.
Mga parapol.
Eh, mataba.
Eh, kano ko yan? Kano ko yan? Mistisa.
Sayang sana dinala ko yung aking inakay ng ano.
Inahin?
Allergic.
Ito mo sa manok, iba nakakauna. Magbasa man eh, kuwan. Magpa, magpatingtingan man eh, iba, nato ka kahit tige.
Pero hindi na, pero gagaling pa yan, bulok pa eh.
Ay, wag mo ito sasabihin yun, nalala ko yan.
Gagaling pa yan, bulok pa eh.
Nag-comment na ko eh.